Natapos na maglaba ang buntis na walang matris. Huy! Halos lahat kasi ng mga kumot ni Dudong ay madudumi na. Kaya naman kinailangan na maglaba ng mga person. Hindi ko siya pinaliguan ngayong araw na to kasi nga napakalamig nito mga nakaraang araw. Minsan nga ay iniisip ko, nasa Pilipinas pa ba kami? O baka naman nasa Canada na. Eto nga, pagkatapos ay papakainin ko na si Dudong. Alam niyo ba na mas marami siyang nakakain kapag hinahayaan namin siyang kumain mag-isa? Nagluto ang nanay ko ng alamang na talagang paboritong paborito namin. Tapos nagsangag din siya ng kanin na may hotdog at skinless. Tapos meron din lumpiang toge, adobong gulyasan. Tapos eto, meron na naman siyang panibagong eksperimento. Tortang talong pero iba ang version. Sinawsaw niya yung talong sa may arena na may kasamang breadings. Tapos nilagyan ng itlog at ipinirito. Walang halong biro pero nagustuhan ko talaga ang pagkakaluto nito. Pagkatapos kumain ni Pudrabels, ibinalik ko na siya sa kanyang lungga, este, kanyang kwarto. Nakakatuwa talaga si Dudong dahil ang dami niyang nakakain kapag hinahayaan namin siyang kumain mag-isa. Kahit na nakabulo siya, humihirit pa minsan. At eto na guys, dumating na yung munting regalo ko sa aking nanay. Grabe, matagal na talaga niyang pinapangarap na magkaroon nito. Kaya naman nakakasigurado ako na magiging masaya siya pag nakita niya to. Dahil mahilig magluto ang nanay ko, talaga naman magagamit niya ito. Nung Pasko kasi, ang niregalo ko sa kanya ay pera. Alam ko naman yung perang yon ay ginamit niya talaga sa mga gastusin sa bahay. Masyado kasing praktikal ang nanay ko. Mas pinaprioritize niya yung mga importanteng bagay. Alam kong hindi siya bibili ng ganitong bagay hanggat hindi ko binibilhan. Huy! Bakit nga naman siya bibili pa kung alam naman niya na may bibili naman sa kanya? Mindset ba mindset? Huy! Kahit na minsan ay para kaming aso't pusa, mahal na mahal ko yan. Huy! Sinabi ng tatay ko noon na hindi raw niya ako anak kasi hindi raw kami magkamukha. Ang sabi ng nanay ko, ako ang kamukha niya. Huy! Napapaisip lang ako kung siya ang kamukha ko, baka siya din ang tatay ko. Nanay ko na, tatay ko pa. Ibig sabihin ba niyan ay nagselfie ang nanay ko? At ayan, kitang-kita niyo naman na nahihirapan na si Mudrabel sa pagbukas nito. Kaya naman sinabi ko sa kanya na ako na lang ang magbubukas kasi baka abutin kami ng siyam-siyam.
Wow! Ang laki. Malaki. Ay, malaki! Pwede pata. Maganda naman pala ito eh. Yung akin eh, ano lang. Ay, hindi. Akin eh, stainless din. Kita mo, hindi rin naaano. Ay, ang ganda. Ay, ito gusto ko. Ayun. Ayan. Ako, dream come true. Nasira kasi yung aking ano. Meron na akong bago. Sarap magluto. Wow! Inspired na naman magluto si Mudra.
Ay, ito pala yung ano. Saan to? Ay, doon. Tapos, ito yung dito. I love my rice cooker. Ay, my pressure cooker. I love it.
Masarap talaga sa pakiramdam kapag nakikita mo ang magulang mo na masaya sa mga binibigay mo. Kahit simpleng bagay lang, talaga namang sobrang saya na nila. Pero in all fairness, maganda talagang quality itong nabili ko. Sa mga may gusto, ilalagay ko po ang link sa may comment section.
Pagkatapos
Tapos ay medyo nainip ako sa bahay kaya naman naisipan ko maggala-gala at mag-unwind. Huy! Tapos biglang nagutom ang person kaya naman bumili ng burger. Mukhang bago kasi itong burger na to kaya naman gusto kong itry.
madalas
Madalas ko kasing bilhin ay Angel's Burger. At eto na guys, titikman na natin at huhusgahan. Sa totoo lang, nagustuhan ko yung lasa niya.
sa
Yun nga lang grabe, sobrang dami ng sauce at medyo malabnaw talaga.
pero
Sabi ko nga, nagustuhan ko yung lasa niya. Pagkatapos ay bumili ako ng ice cream kasi nga tayo ay certified na matakaw. Saktong-sakto, paborito ko ang flavor na ube at keso. Good luck na lang talaga sa blood sugar. Sa totoo lang guys, aaminin ko talaga, napakarami ko ng time para sa sarili ko.
ko
Nakakamiss din pala maging isang normal na tao. Dito sa area to, grabe, sobrang ang lakas maka-Korea. Baka magulat na lang ako isang araw makita ko na dito na nagsushoot ang mga Koreano. O siya guys, hanggang dito na lang muna po ang ating video for today. Maraming salamat po sa panonood. Niyaya ko ang aking best friend para maglinis sa bahay ng ate ko. Sinama niya na ang kanyang Junakis kasi nga walang magbabantay. Sa totoo lang, kaya ko naman talagang linisin mag-isa itong bahay ng ate ko.
tay
Yun nga lang, eh medyo natatakot lang din talaga ako.
ko
Medyo matagal na rin kasing hindi natatauhan itong bahay na to, kaya naman medyo natatakot na rin ang person. Alam niyo guys, kahit wala palang tao sa bahay ay nagkakaroon pa rin ng dumi. Kaya naman kailangan pa rin siyang linisan mga once or twice a week. Minsan naman ay nakakaisa ako dito pero madalas ay hindi. Buti na lang isang sabi ko lang sa aking best friend ay sinasamahan niya na ako. Pero minsan ay busy rin siya kasi nga marami rin siyang inaasikaso sa kanyang buhay. Yung best friend ko kasi siya talaga yung pinaka nagtataguyod sa kanilang pamilya sa ngayon. Kumbaga yung pang araw-araw na gastusin ay siya yung nagpo-provide. Kaya naman kung ano-anong trabaho ang kanyang pinapasok. Labandera, taga-singil, tagalako, basta lahat ng pwedeng pagkakitaan talaga naman pinapasok niya. Yung asawa naman niya ay laging nasa kubo kasi nga may inaalagaan silang mga baka. Kaya naman pareha silang nagtataguyod para sa kanilang pamilya. Pero kahit papano, kung ano man ang kaya ko itulong sa aking best friend, talaga naman tinutulungan ko siya. Kasi nga more than 20 years na kaming mag-best friend. Pagkatapos namin maglinis, nagpunta naman kami sa bahay ng aking best friend kasi nga may pinapasuyo siya. In fairness naman sa aking best friend, nung nagtrabaho siya sa Taiwan, nag-ipon talaga siya para makapagpatayo sila ng kanilang sariling bahay. Kasi napaka-importante talaga kapag may sarili ka ng pamilya, ay meron ka na rin dapat sariling bahay. Kasi napakahirap talaga makipisan sa mga biyanan or sa mismong sarili mong magulang. Kasi nga kapag nakabukod ka, kahit ano man ang ulamin nyo, ang mahalaga ay meron kang peace of mind. Pero in fairness naman sa aking best friend, talaga naman napaka-diskarte rin talaga niya. Ito nga pala yung pinapasuyo ng aking best friend. Bumili kasi siya ng brand new smart TV. Gusto niya kasing connect sa kanyang cellphone kasi mahilig manood ng cartoons ang kanyang Junakis. Sinabi ko sa aking best friend na madali lang i-connect iyan. Anong ginagawa ng YouTube University? At kita nyo naman ang kanyang Junakis na talaga mang napaka-cute. Pagkatapos ay sinamahan ko namang mamili ang aking nanay. Pero alam ko, gusto lang din mamagala ni Mudra Bells. Alam niyo naman, ang mga senior mahilig din sa mga gala. Pero dahil marami naman tayong oras, sige, go na go lang din ang person. Pero sa totoo lang, minsan naiinip din ako sa bahay kaya gusto ko rin maggala. Sabi ko nga sana this 2024 ay makapag out of the country naman kami. Kahit sa Thailand, Hong Kong, Japan, Korea, or kahit saan man dito malapit sa Pilipinas. Sigurado ako kapag nangyari yon, talaga naman magiging masaya ang mga senior. Hindi pa naman tayo sigurado sa ganyang bagay pero I will claim it na. Hindi naman masamang mangarap, diba? Sabi nila, libre lang din naman ang mangarap. So ayan, habang namimili ang nanay ko, ay magmimerienda muna ako. Bawal kasing magutom ang mga bulati ko sa tiyan. Saka nga ang New Year's resolution ko ay bawal mag-diet this 2024. Pagkatapos naming mamili ay umuwi na ang mga person. Pero nakaramdam ng gutom si Mudra Bells kaya naman nagaya siyang kumain sa karinderya. Syempre, hindi ako tatanggi kapag pagkain ang usapan. Pero syempre, kanino pa ba kami magmamana kundi sa nanay at tatay ko na mahilig din sa pagkain? Aba, kami ata ang mga pamilya na may betchin sa dila. Pagkatapos ay nag-Sharon Cuneta ang aking nanay sa mga natira naming pagkain. Pwede para ulamin ito ng aking tatay. O ba, wais na nanay? Medyo matagal na akong hindi nakakapagpalinis ng paa kaya naman sinabi ko sa sarili ko, this is it, pansit na. Abay, deserve ko naman siguro makapag-relax-relax paminsan-minsan. Pero si ate, nung nakita yung paa ko, ay parang nawindang siya ng very light. Kasi parang nakakita siya ng puno na mukhang paa. Pagkatapos linisan yung aking paa ay pinalinisan ko na rin yung aking kamay. Kadalasan ay paa lang talaga ang pinalilinisan ko. Pero dahil magaling si ate maglinis, pinalinisan ko na rin ang aking mga kamay. Alam nyo ba guys, yung mga ganitong bagay lang ay masaya na talaga ako. Nakakatawa mang isipin pero mababaw lang din talaga ang aking kaligayahan. Pagkatapos ay dumaan ako sa grocery para bilhan ng biskwit ang aking tatay. Abay, mayat maya kasing nagugutom ang tatay ko. Naisipan ko bilhan na lang siya ng malaking biskwit. Kasi sa totoo lang, napakahilig din talaga magkape ng tatay ko. Yun nga lang guys, naisip ko lang kapag nabuksan na ito, baka madali na itong kumunat. Alam naman natin na kapag nahanginan ng mga biskwit ay madali na itong mawala ang lutong. Kaya naman I changed my mind. Huy! Kaya naman naisipan ko guys na ganito na lang ang bilhin ko. At least sa ganito, hindi agad-agad siyang kukunat. Si Dudong pa naman minsan ay may pagkamaselan din sa mga pagkain.
Pagkatapos ay bigla naman ako nagutom kaya bumili ako ng siomai with fried rice with matching vitamins na soft drinks. Pagkatapos ay dumaan naman ako dito sa mga naggagawa ng sidecar. Kasi nga may plano tayo this 2024.
Kasi
Pero saka ko na i-reveal kapag sure na sure na. Abay baka maudlot pa, charot.
na.
Pagkatapos ay nakita ko yung aking best friend kaya naman tinawag ko para bigyan ko ng biskwit ang kanyang anak. Tapos binigyan ko na rin yung mag-asawang nakasalubong ko. Sabi nga nila, sharing is blessing. Tapos eto na nga, kinagabihan ay naisipan namin magsalo-salo. Nagluto ng masarap na lomi at puto ang nanay ko. Sa totoo lang, minsan lang nangyayari to kasi nga lagi may pasok ang aking brotherhood. Siya nga po pala si Dudong number 2 kasi siya po ang junior ng aking tatay.
Hood.
Kita nyo guys, hindi naman maipagkakaila na may itsura din ang aking kuya. Sa totoo lang guys, halos lahat naman ng kapatid kong lalaki ay may itsura talaga. Pero alam nyo ba guys, sa amin lahat na magkakapatid, masasabi kong ako lang din talaga ang mukhang naiiba sa amin. Parang mas kamukha ko pa yung kumpare ng tatay ko. Pero alam nyo guys, nagulat din talaga ako sa tatay ko na nakakakain siyang mag-isa. Kasi nga kapag nasa kwarto siya, lagi lang talaga siyang nagpapasubo. Kaya naman sinabi ko sa nanay ko na mas maganda atang lagi na lang namin siyang kasabay kumain.
Bo. In.
Kasi nga nakakakain siyang mag-isa. At alam nyo ba na talaga namang grabe, sobrang ganadong-ganado siyang kumain.
In.
Kaya naman naglokohan kami ng nanay ko na bukas may bulkan na namang sasabog. Pero anyways guys, masaya talaga ako makita ang mga ganitong eksena.
Na.
Hindi importante kung ano ang nasa hapagkainan.
Nan.
Kesyo masarap man yan o hindi, ang importante ay salo-salo kayong buong pamilya. Pero mas masaya siguro kung kumpleto kaming pamilya.
Lya. Ya.
Nandito yung panganay namin, yung bunso at yung nanay ni Batang Arabo. At syempre kasama din yung mga hipag ko at yung mga apo ng nanay ko.
Nagustuhan niya yung aking lume. O dong, kainin mo yan. Ubusin mo ha.
Kanin. Baka gusto.
Hindi na. Parang kanin din yan eh.
At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog for today.
Day.
Maraming salamat po ulit sa panonood.